Alamin po natin ang uh, sitwasyon sa ilang bahagi po ng uh, Luzon, partikular ho doon sa mga posible pong uh, direktang maapektuhan o daanan nito pong uh, Bagyong Kristine. Pero ang uh, projection uh, bang uh, bandang uh, Isabela or Northern Aurora. Alamin po natin ang uh, sitwasyon dyan sa lalawigan ng Aurora. Nasa kabilang linya natin ang uh, P D R R M O ng uh, Aurora, si Engineer Nelson Egarge. Maulang uh, tanghali po, Engineer uh, Egarge. Welcome po sa D W I Z L Channel twenty-three.
Ah, magandang tanghali. Ah, magandang tanghali din po, sir.
Opo, si Drew Nacino po ito, uh, Sir Nelson.
Yes po, Drew.
Opo.
Opo.
Sir, ano na ho ang uh, sitwasyon dyan po sa inyo pong uh, lalawigan?
Ah,
Malakas ho ba ang ulan? May mga pagbaha po ba na naitala?
ah, sa ngayon po ano ay ah, wala naman pong pag-ulan pero cloudy po siya ano. Kaninang umaga po ah, mayroong pag-ambon at ah, sa, sa kasalukuyan po ay ah, wala naman siyang ulan. Pero pinaghahandaan din po namin at ah, alaman po natin at ah, sa track po ng PAGASA ay ah, pagitan ng Isabela at ah, northern portion ng Aurora.
Aurora, oo. So anong uh, particular ho na bayan yun, uh, Sir Nelson, sa Aurora?
Ah, yung pong ano, ah, Dilasag, ah, Casiguran at saka Dinalungan po ang ah, possible na uh, medyo affected po ang sa ah, lalawigan po ng Aurora.
Yun. Opo. Meron na ho ba kayong mga isinagawang preemptive evacuation, uh, Sir Nelson?
Ah, actually po ano may mga ano na po tayo ano, may mga evacuees na po tayo na na, na preempt kanina ng umaga.
Alright.
Ah, yung nga po yung ah, ah, bayan ng Dingalan at saka bayan po ng Casiguran. Mayroon na po tayong total of twenty-three families sa dalawang bayan po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yan po ay mga naninirahan sa mabababang lugar ho ba o mga bulubunduking lugar or mga uh, tabing dagat o ilog?
Ah, nasa coastline po sila o coastal area.
Oh. Mm-hmm.
Yung mga pinalikas na yan at uh, siyempre alam naman po natin na ah, may babala po ang PAGASA, ma- ma- magkakaroon po ng ah, storm surge kung sakasakali po.
Opo. Opo. So ano ho ang mga bukod ho doon, may mga nakaredy na rin ho kayo ng mga food and non-food items, mga relief uh, uh, relief uh, goods or relief packs, uh, Sir Nelson, yung mga supply ho ninyo.
Ah, yes po, ah, may available na naman po, ano, naka-preposition na yung ating ah, mga ah, relief goods at saka non-food items, medicine.
Mm-hmm.
At siyempre po, ah, pagdating naman po sa uh, landslide ay may mga nakapreposition po tayong mga heavy equipment.
Mhm, mhm, mhm. Opo. Ano ho ang mga, of course, may, may supply pa naman ho kayo ng uh, kuryente, Sir Nelson.
Uh, sa ngayon po, ano, ay uh, may supply pa naman po ng kuryente.
Aha, aha. Bukod ho doon, uh, Sir Nelson, ano ho yung mga kalsada o yung mga crucial po na kalsada na maaari pong maapektuhan? Or kasi batid naman natin, Sir Nelson, dyan sa bandang Aurora, bulubundukin.
Yung ano po, yung national, yung opo, yung oh, opo, nasa ano po tayo no sa uh, kabundukan po tayo ng Sierra Madre. Uh, yun po yung papunta ng uh, norte o papunta ng Casiguran, Bicadi. Yun po ang possible na kung sakasakali po ang uh, landslide prone po yon.
Aha. Nako, may, may, may backup naman ho kayo, di ho ba, engineer?
Yes po, meron naman po tayong mga equipment na kung sakasakali na magkaroon po ng landslide na pwede po kagad nating ano.
Pero wag naman, ah, wag naman sana umabot pa sa ganon kasi mukhang palakas pa itong uh, bagyo pag uh, uh, pag lumapit pa or maglandfall dyan po sa bahagi po ng uh, Isabela or Northern Aurora.
Uh, yes po. Okay po. Oo.
Opo. Sir Nelson, uh, meron ho ba kayo mga gusto pong panawagan sa ating po mga kababayan dyan po sa inyo pong uh, lalawigan?
Okay naman po.
Baka may mga nagmamatigas pa rin po, yung mga makukulit pa rin ho nating mga kababayan dyan na nagpupumilit pa rin na... Opo.
Ah, yun lamang po ano, ang uh, paalala po ko sa kanila ay kung hindi po naman importante yung lalakarin nila ngayong maghapon hanggang bukas ay wag na po muna silang lumabas para po sa kanilang kaligtasan.
Opo. Opo. Sir Nelson, eto may mga may kaunting uh, katanungan lamang ho rito ano kasi kanina may briefing si Pangulong uh, Marcos sa N D R R M C dahil uh, merong mga natanggap siyang mga uh, panawagan mula sa Bicol, kinakapos na daw ng uh, mga tauhan itong o mga personnel, mga rescuer diyan sa Bicol kahit nagpadala na ng augmentation uh, forces. Kayo ho ba dyan sa Aurora ang inyo pong uh, P D R R M O, sapat ho ba ang bilang po ng uh, inyo po mga personnel, mga rescuer po?
Uh, sa ngayon po ano, okay pa naman yung aming mga responder ano.
Opo.
At uh, yun nga po, uh, kung sakasakali po na kailanganin po ng ating uh, uh, kailanganin po ng uh, ito po, itong bagyong ito ay nakahanda naman po kami na gawin po yung nararapat.
Yung mga rubber boats ho ba ninyo, gaano ho ba yan na uh, karami? Sapat din ho ba bilang ho niya na uh, Sir Nelson?
Uh, yes po, ano, uh, sa ngayon po talagang naka-ready po yung aming res- uh, rescue boat kung sakasakali po na kakailanganin.
Opo. Alright, nako. Sige po, Sir Nelson, ay uh, sa mga susunod na araw uh, or sa mga susunod na oras, ano? Pero mag-iingat ho kayo yan. Ay hingi ho kami sa inyo po ng update.
Okay po.
Magandang uh, tanghali po. Ingat po kayo, Sir Nelson.
Okay, salamat din po.
Salamat po.
Salamat at ingat din po. Okay po.